Sa bukana pa lang ng school, marami na agad akong napansing nagbubulong-bulungan sabay tingin sa akin. Oo nga pala, para sa kanila, dalawang normal na araw lang ang nagdaan, kaya sariwa pa sa kanilang mga alaala ang salida namin ni Coco sa harap ng covered court. Para sa akin, matagal nang nangyari yon. Ang kapal niya, hindi naman siya maganda. Napapapikit ako. Ayoko nang dagdagan pa ang problema ko. Tama na. Dumaritso ako sa classroom. Mabuti na lang at hindi ko nakasalubong si Coco dito sa school. Iyon nga lang, maging sa classroom ay usap-usapan pa rin yung nangyari. Akala ko siya yung patay na patay kay Coco. Paasa ang isang ito. Si Coco pala ang nilunod sa huli. Oo nga, sobrang paasa. Sabi ng isang babae sa likuran. Hindi ko na lang sila nilingon. Ayoko na ng away. Nakakapagtimpi pa naman ako, kaya okay pa. Mas dumami din ang pumansing lalaki sa akin. Napansin ko ang mga malalagkit na titig nila sa akin. Ang ganda-ganda, crush ko pa naman yan. Sabi nung isang nerd sa harapan. Huwag na, baka machiska aldi ka lang sa huli. Tumawa yung isa. Kinagat ko ang labi ko. Hindi ko kayang makinig na lang sa mga pinagsasabi nila, kaya lang ayoko nang palakihin pa ang gulo. Nagsidatingan na ang mga kaklase ko. Mabuti na lang at panandaliang humupa ang usap-usapan nila tungkol sa akin dahil sa kung ano o kung sino sa labas. Oh my God! Nag-unahan ang mga babae sa paglabas ng classroom. Kitang-kita ko rin ang mga babae sa koridor na halos mangisay sa kilig at magkalakjo sa pagkakalaglag ng panga. Hector! Daing ng isang babae na ngayon ay nanginginig na parang epileptic. May dalawang napaiyak. Tumaas tuloy ang liig ko para tingnan kung anong meron sa labas at iniiyakan talaga nila. Nang biglang tumili at naggibiwi ang mga babae malapit sa classroom, ay agad lumiko ang isang Hector de la Merced na naka-clean cut. Wala na iyong buntot at seryoso ang mukha. What? Bulong ko sa sarili ko. Nagkatinginan kaming dalawa. Napakurap-kurap ako nang mas lalong naaninag ang kagwapuhan niya.
Hindi ko alam kung alin ang mas okay. Yung panatilihin yung buhok niya ngayon ng sa ganon ay matanggal ko man lang ang mga mata ko sa kanya ngayon, o ang hayaang ganito kagwapo ang mukha niya at hayaan din ang sarili kong maglaway. Pinalibutan agad siya ng mga kaklase ko, mapababae man o lalaki. "Ang tagal mong pinahaba yung buhok mo sa likod ah," sabi ng insect na Oliver kay Hector. Nagkibit balikat lang si Hector. "Hector, ang gwapo-gwapo mo!" Sigaw ng mga babae sa labas. Umiling lang si Hector at kinagat ang labi. "Gwapo na naman talaga si Hector ah. Noon pa." Singhal ni Kati na ngayon ay umupo sa tabi ni Hector. Nasa unahan ko sila kaya dinig na dinig ko ang kanilang pinag-uusapan. "Papapil ka masyado, Kate." "Oo, alam namin gwapo na si Hector noon pa man. Mas gwapo siya ngayon." Medyo galit na sinabi ng mga babae sa labas. Tumayo pa talaga si Kate para mas marinig ng mga babae sa labas. "Tsupi nga kayo, asan ba ang building nyo? At bakit nandito kayo? Alis na nga." Inirapan niya ang mga babae. Galit na nag-uusap-usap ang mga babae sa labas. Ang mga kaklase ko naman ay walang inatupag kundi ang purihin si Hector. Hindi humupa ang kanilang usap-usapan hanggang sa pumasok ang professor namin. Kung noon ay may umuupo sa tabi ko, ngayong persona non grata na ako. Wala na. Ako lang ang nakaupo sa pinakalikod na bahagi ng aming classroom. Sa dami ng nakapalibot na armchair sa tabi ko, ni isa walang nakaupo. Di bale na sa pinakaharap, basta wag lang sa tabi ni Chiska. Iyon ang linya ng iilang estudyante. Hinayaan ko na lang silang lahat. Hindi naman ako nandito para makipagbarkada. Nandito ako para makatapos at makakuha ng diploma. Pagtunog ng bell, ay agad na akong lumabas ng classroom para sa susunod kong klase. Usap-usapan pa rin sa buong campus ang pagpapagupit ni Hector. Hindi ko alam kung ano ang big deal sa pagpapagupit niya. Ipinagkibit balikat ko na lang ito. Pero sa tuwing nakikita ako ng mga ibang estudyante, lumilihis ang usapan nila sa akin. Nag-uusap ulit sila tungkol kay Coco at sa kabastusang ginawa ko sa kanya noong nagdaang Biyernes. Nakakainsulto. Para silang nandidiri sa akin. Sa isang minor subject ko, wala na nga akong kilala ni isa. Wala pang gustong grumupo sa akin. Bullying na yata ito.
Pwedeng sumali sa grupo nyo? Tanong ko. Ni walang tumingin sa akin. Tahimik lang sila at hindi ako pinansin. Hindi ako makapaniwala. Buong buhay ko, nabibilang ako sa isa sa pinakasikat na grupo sa school noong high school. Kami ni na Desiree, Tara at Will Janine. Kilala kaming apat at hindi pa ako nawalan ng kaibigan. Malalim na buntong hininga ang pinakawalan ko nang nagsimulang sumikip ang dibdib ko. Sa limang grupo sa subject na iyon ay walang tumanggap sa akin. Kailangan kong gawin iyon mag-isa. Hindi man sa hindi ko kaya, pero iba pa rin talaga pag may kagrupo ka. Sa bawat paglalakad ko sa koridor at sa pagmamasid ko sa malayo kina Hector, nalaman kong ang layo ng agwat naming dalawa. Ako, si Francisca Aldi ay mag-isa at walang kaibigan. At siya naman, tumatawa ang kanyang mga mata habang pinapalibutan ng isang pulutong na kaibigan. Ganon talaga siguro ang buhay. Kung marami akong kaibigan sa Manila, ganon naman ako kapos dito. Pumasok ako sa CR pagkatapos kong mag-lunch sa kantin. Mabuti na lang at hindi ko nakita si Coco. Kung nasaan man siya ngayon ay hindi ko alam. Mabuti na rin iyong di muna kami magkita kasi mas lalo lang mag-aalab ang usap-usapan tungkol sa amin kung masaksihan pa ang pagkikita naming dalawa. Lumabas ako ng CR para matagpuan ng isang galit na galit na babae. Hindi ko siya kilala pero pamilyar siya sa akin. Mukhang grupo ito minsan ni na Hector. Galit na galit siyang nakatitig sa akin habang dala-dala ang isang timba ng maputik na tubig. Kumunot ang noo ko. Lalagpasan ko sana siya pero hinawakan niya ang braso ko at ibinuhos niya sa akin ang timba ng tubig. Basang-basa ang kulay maroon kong saya at ang puting school uniform. Walang hiya ka, Chiscalde! Iyan ang bagay sa'yo! Paasa ka kay Coco! Namamalat niyang sabi sa akin. Nalaglag ang pangako. Kahit kailan, hindi ko pa ito nararanasan sa talambuhay ko. Ito yung mga napapanood ko sa TV na ginagawa ng mga bully sa taong ayaw nila. Ito yon. At hindi ako makapaniwalang nararanasan ko ito ngayon. Laglag ang pangako habang tinitingnan ko siyang mabuti. Agad may umawat sa kanya kahit na pumiglas siya at bahagyang umiyak at nagwala. Huwag niyo akong pigilan! Huwag niyo akong pigilan! Ang babaeng iyan! Hayop ang babaeng yan! Sabay turo niya. Tama na, Abe! Narinig kong utos ng mga lalaking pumipigil sa kanya. Napatingin ako sa uniform kong basang-basa ngayon ng tubig. Medyo may amog din ang tubig kaya mas lalo akong nairita.
At nang lumapat ang puting uniform ko sa bra ko, ay nagbakat na naman ito. Agad kong inikis ang braso ko sa dibdib ko, nang sa ganon ay hindi makita ang bra ko, pero huli na ang lahat. May isang lalaking sumipol pa sabay kuha ng picture sa kanyang cellphone. Sa sobrang inis ko ay naiiyak na ako. Gusto kong pagsusuntukin silang lahat. Bumabagsak sa akin ang katotohanang wala akong kaibigan dito. Wala akong kakampi. Iniwan ako ng boyfriend ko. Papalubog ang negosyo ng pamilya ko. Pinagtaksilan ako ng kaibigan ko at hindi ko alam kung may lugar pa bang para sa akin dito sa mundo. Oh, ano pa? Yan lang ba ang kaya mo? Naiiyak ako pero may kaya pa rin akong maghamon. Para bang hindi lang si Abby ang sinasabihan ko noon. Parang ang tadhana ang kausap ko. Ano pa? Sige pa! Sabi ko. Nagwala siya at nakita ang matatalim niyang kuko na inaabot ako habang inaawat na ng tatlong lalaki. Naramdaman ko ang panginginig ko. Masyado palang manipis ang uniform na ito, kaya ang bilis kong mangatog sa lamig. Walang hiya ka! Magkaibigan na kami ni Coco simula pa pagkabata. At gusto ko siya noon pa. At ikaw, dumating ka lang ay di niya na ako pinapansin. Sigaw niya. Hinayaan ko siya kasi kung saan siya masaya, masaya na rin ako. Ganun ko siya kamahal. Pero nang nalaman ko kung anong ginawa mo sa kanya, Bo, cheese ka, Bo. May nagtapon sa akin ng mga basurang papel. Napalingon-lingon ako sa mga tao sa paligid. Hindi ko mahanap. Tatlong beses akong tinapunan. Mga duwag! Sigaw ko sa sobrang inis. Tabi nga! May sigaw akong narinig ng isang pamilyar na boses sa likuran. Hindi ko inalintana iyon. Si Abby lang ang hinarap ko habang nag-aalboroto siya tungkol sa pagmamahal niya kay Coco na kasing tanda na ng panahon. Mainit akong naramdaman sa gilid ko habang nakikita kong unti-unting namilog ang mga mata ng tao sa paligid. Nang nilingon ko si Hector sa gilid ko, ay bumungad sa akin ang nagfi-flex niyang muscles at ang bumulandrang nakakalaway na tight burning abs habang hinuhubad niya ang kanyang t-shirt para ipulupot sa akin. Tama na, Abe. Anya sabay tingin sa kay Abe. Hindi ko na maitsura ang pagmumukha ng mga tao sa paligid. Huminahon si Abe at tinuro niya ako para bang may gusto siyang sabihin pero hindi niya masabi.
Hector? Mas mariin kong narinig ang boses ni Cathy sa paligid. Nagsimulang magbulong-bulungan ang mga tao. May mga suminghap at pumuri sa kagwapuhan ni Hector. Kahit na may kaguluhan ay nagawa pa rin nilang pagnasaan ng kagwapuhan at kakisigan ng lalaking nasa tabi ko. Si Hector na naman ba ang niloloko niya? Si Hector? My God! Sa oras na maloko si Hector, makakapatay na ako ng tao. Dinig kong bulong-bulungan sa paligid. Tinanggal ko ang t-shirt na pinulupot sa akin Hector at sinaksak ko yun sa burning abs niya. Huwag kang makialam, Hector! Sabi ko at hinarap si Abe. At ikaw naman, Nining, kung gusto mong pahiyan ako para kay Coco, edi sana nilubos-lubos mo na. Sana nilunod mo na lang ako sa tinago. Binitin mo pa eh. Inirapan ko at tinalikuran. Seryoso akong tiningnan ni Hector. Galit siya. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang nag-aalab na galit. Namilog ang mga mata ko. I never thought he'd be so damn beautiful when he's this angry. Marahan niyang pinulupot pabalik ang t-shirt sa akin at hinila niya ang braso ko para hindi ako makaalis ng tuluyan. Hawakan mong mabuti yan. Sa oras na makita kong makita ulit yung kaluluwa mo, hindi ko na alam kung anong magagawa ko sa'yo. Bulong niya bago bumaling kay Abe. Kumalabog ang puso ko. Hindi ako makalunok ng maayos. Napatingin ako sa kamay niyang mahigpit ngunit marahang nakahawak sa braso ko. Alam kong galit kayo sa kanya dahil sa nangyari. Pero ito lang ang masasabi ko sa ngayon. Simula ngayon, pag-aari ko na ang babaeng ito. Sa oras na may gumalaw sa kanya, ako ang makakalaban ninyo. Seryoso niyang sinabi bago ako hinigit palayo sa karamihan. Narinig ko ang daing ng mga tao, ang pagtawag nila kay Hector. Pero hindi man lang lumingon si Hector para tingnan sila. Diretso ang lakad niya para makaalis kami doon.